Og ang Nature Pasalamatan ang tanan nga mga Sa ato ang race
Og ang atong message. Kay magtunga ra ba ta sa imong kuan ron?
Chris Flores, sa ato ang race director kuyog sa PTX.
<laughs> Cagayan ang uli. Free transportation man ka.
Ug sa ato usab nga mga department heads sa inyo.
Naging dingan. Idol, this is Pro Open Final mga idol.
Pro Open.
Okay.
Sa ngalan sa ato Mayor Jong Sinisa.
Nalare, Stanley Nuneza. Doy Doy, Bandigan mga idol. Elsid Maningo from Team Kujisan.
Rehiyon,
Ayan o, Terence Napat, Terence First Napat.
Government units sa inyong Sa ato ang
Team Green, ayan. Siyempre, nagyapon si Lagrada mga idol. Ray Ray Bait It, ayan si Galanto, ayan, Kimboy Pineda, Dodong Bandigan, GC Pineda.
nga mahimo kining
Ayan, nagsi... Okay, tanaw na to, Pro Open Class. Final na tayo mga idol. Kung sino ang magwagi. Ayan, bibitawan na Pro Open. Final. Malapit na tayo malumat. Yan! Go! Ang abog bay. Isa na whole shot. Di makita. Ayan o, so medyo alikabok pa masyado. So leading. Hoy, Terence dapat. Ay, nasudlan ni 181 Ray Ray Baitet mga idol. Pangatlo si Elson Maningo. Pangapat 113 Stanley Nuneza. Yon! Hoy! Tuara! Napakaganda yan! 181 Ray Ray Baitet. 18 Terence Napat 19. Team Kujisan Elson Maningo. 113 Nuneza. Ayon. Kimboy Pineda. Wala tayo power bank, idol. Baka may mag-sponsor power bank. Okay lang. Oh, ha ha. <laughs> Ayan. Ang ibili power bank, gigas na lang mga idol kasi malayo to. 3 hours biyahe sa motor. Yan! 181 on the lead. Terence Dapat. Second spot. Third spot, Elson Maningo. Yan! Yan! Go, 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 go! Hoy! Nakasulod ba dong? Yan! Tuara! Bartubar! Napat! Ay, si Terence Napat! Ang Elson Maningo! Yan! Hala! Nalanganin si Napat! Hoy! Tumba! Parts out, Terence Napat! Parts out, Terence Napat! Yon! Nalanganin siya kay Elson Maningo. Na parts out si Terence Napat.
Yan! Uy. So pangalawa na Elced Maningo mga idol. Paalanganin. Si Terence Dapat, the part south. Yan. 181 Ray Ray Baitit pa rin. Followed by Coach San Elced Maningo. Yan. Okay. Ayan, Doy Bandigan. Idol. Kahit balik kabok, go pa rin mga idol. Ayan, bakbakanay din ang dalawa. Terence Dapat, Elced Maningo. Yan! Tingnan natin. Yan! Hoy! Kunti na, kunti na lang. Kunti na lang mga idol. Ayan! Inside Maningo. Yan, wala. Okay. Ang Kimboy Pineda. Ayan. Ito, tingnan natin dito. Grabe ng alikabok. Yan. Hoy, Elson Maningo na lang una mga idol. Elson Maningo na. First spot. Pangalawa na, Ray Ray Baitet mga idol. Nakuha na sa Team Kojisan. Ayun. Napakagandang laban mga idol. Di ko inasahan. Leading on the race, Bibilayo na mga idol. Elson Maningo from Team Kojisan. Ayun. Nakapasok na. Ray Ray Baitet sa pangalawa na mga idol. Ayan, Elson Maningo. So malayo ng agwata nila. 181 na Ray Ray Baitet. Yan, si Terence Dapat hindi na bumalik sa truck. Nawala na, lumabas. Ayun, Badong, Elson Maningo. Yon. Oh, go, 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 Badong! Ayun. Grabe, kuha talaga, kuha. Ayun. Grabe na laban mga idol, malayo yung agwata nila. Ayan, Elson Maningo na, malayo na Elson Maningo mga idol. Oh, layo ang agwat nila. 181 Ray Ray Baitet. O yan, dito pa Ray Ray. Dito pa yung iba. Waswasanay. Sanay, Bandigan. Terence Dapat, ayun na. Andun si Terence Dapat. Ayun. Then Pineda. Kimboy. Hindi na mahabol si Elced Maningo mga idol. Malayo na yung agwat. Panahon na lang makapagsabi kung mahabol pa. Ayan. Wala pa si Terence. Ay si, ano, Dora. Kalalabas lang ni Ray Ray Baitet. So, hindi na. Ayan.
Nelson Maningo. So sa final, nag-live. So guys, ayan na guys. So leading na natin Nelson Maningo. Ayan o. So mga sikan, 181 Ray Ray Bited. Ayun na. Pangatlo. Oh, Terence Dapat naman eh. Ah, ito, lapir na to, Terence Dapat. Yan. Mag-live, magkakaroon ng live. Kasi lahat walang signal po dito mga idol. Iwan ko ba, bakit tayo nakapag-live?